Hi guys! Tinatamad kami lahat ngayon, guys. <laughs> Wala kami ibang magawa kundi si Rhea ay naglilinis. Kakarating lang po ng mga ayuda namin. Si Moments by Jana, nagdala siya ng saging. Ayan, si Diva naman nagdala ng tuyo. Perfect for our merienda. Meron din siyang dalang bagoong or uyap. And ito yung kay Diva dahil garing kakarating lang ng tatay niya from Bohol. Ang lalaki ng tuyo nila, guys, oh. Wow! Picture picture tayo sa bonus. Tapos kanang kuan. Si Rhea naman walang magawa. O, hindi ka magluluto ngayon, Mang?
Salad lagi.
Ah, maggawa siya ng salad kasi it's Mother's Day celebration. So naglilinis si Rhea ngayon dito sa ating Pantry.
Pantry.
Panty. Panty raw.
Bigay po to ni Tita L. Pecan pieces. What's pecan pieces? Ito nilalagay sa halo-halo.
Peanut yan, pwede naman yung kainin.
Basta ang Spam ha. I love Spam kasi minsan lang kasi natin kumakain eh. This is sweet relish churvanes. What's this? Green
Sriracha.
Sriracha. Ayan. Mga galing pa to sa US, guys. May mga pangalan, hinaguan. Ito yung pang pork and beef. Ah, ano ba to? Pasta sauce. Ayan. So, sa lahat ng mga nagtatanong guys, bakit ako pumapayat? Ito yung sikreto ko pero ayaw ko i-reveal para wala damay-damay. Charot lang. Dito naman, nag-arrange si Britney pero ilalagay namin itong mga ibang mga pasalubong sa amin. So, inarrange ni Britney lahat ng mga nandito. Andito yung mga medyo ibang hindi ginagamit. Dito yung mga bagay na panglakad, yung mga ganyan, mga nail cutters. Dito naman yung mga vitamins, mga gamit lang ni Mumay and everything. Alcohol. Dito naman sa baba yung mga basahan and pagkain ng pusa at everything. Yun na namin alam ang gagawin namin, guys. Papakita ko na. Ah, magugupit ako kay Chuchay kasi kailangan natin siyang kalbuhin ulit. Ito naman yung mga anak ni Maymay. Hi, Maymay. Apat po yung anak niya, guys. Dalawang blonde, dalawang batik-batik na gray, yellow, blonde. Basta bagay, mana sa kanya. Tapos si Maymay, si Mumay naman ay nanganak din. Naunang nanganak si Mumay ng 2 days. So dalawa lang yung anak niya. Ahead, 2 days ahead siya sa kay Maymay. So si Maymay ay anak ni Mumay. So may apo na po si Mumay. At the same time nanganak siya. So si Chuchay naman ay kakalbuhin ko ngayon kasi may nakadikit na tae sa kanya. Oh, ba't ang lambing lang? Happy Mother's Day, Chay! Buntis ka rin? Hindi ko talaga alam, guys. Comment down, guys, kung kanino nagmana ang mga aso namin at pusa dito, guys. Bakit lagi silang nabubuntis every 3 months? Kanino, bakit guys? Ano kayo? Bakit ganyan kayo? Kanino ba kayo nagmana patira ng patira, ha? Bakit, Chay? Ba't ka dikit ng dikit, ha? May kailangan ka ba? O magpapagup? Ha?
Magpapagupit po.
Alam sa anak mana.
<laughs> Gugupitan ko si Chuchay at tatanggalin ko yung ano niya. Basta liliguan ko siya tapos papabanguhan natin. Kasi feeling ko manganganak na rin ko siya next month.
Oh.
Charot lang. Ang taba-taba pa naman ni Chuchay.
Sarap na.
Dito na lang tong spam, basta sabihan lang na huwag masyadong kainin agad-agad. Naalala ko si Papa nito, galing ako ng Japan. Buhay pa si Papa. Binigyan ko ng Vienna sausage. Ginoo ko, tinapon niya kasi daw, hilaw daw. <laughs> Ang pangit daw ng lasa. Eh, Ginoo ko kanimo pa. Tingnan niyo yung ano guys, oh, yung paligid ha. Ang aliwalas na kasi tinanggal lahat ng mga kahoy. Charan! Tinanggal ko na yung mga sanga, di ba? So, tagusan na yung ano paningin namin doon. Kitang-kita na yung palayan. Ang ganda ng aming. At ito nga pala yung mga bagong, pakita ko sa inyo ah. Ito yung mga bagong collection and design ng Tailor Made by Olive na mga jersey. Ayan, ang ganda. Ay, hindi pala ito jersey. Basta ito yung t-shirt. Ito yung suot ko, Tailor Made by Olive. Ayan, ang ganda ng ano niya, tela. Ito naman ang isa sa napakagandang tela at color niya combination. This is ombre blue, white and blue. At yung kanyang tela ay butas-butas. Hindi ko alam kung anong tawag nito. Ito rin, napakaganda ng sando na ito. Singlet pala tawag nito. Ang ganda oh. Charan! Tinatanong niya ano daw mga size ng social climber. Ang ganda. Oh, ang ganda sobra. Ang presko, tsaka butas-butas yung design niya. Ito ng color na to, neon green, pang bikers, jogging. Parang it's a sign na na magja-jogging tayo, ng play ng badminton. Tailor made by Olive. At lastly, itong isa sa paborito ko. Ito naman ay hindi siya butas-butas. Iba naman yung design ng t-shirt niya. Ayan. Endurance. Ayan, endurance. Ang ganda, no? So, hinihingi niya ang sizes ng mga social climbers. Wow! Bongga! Ang ganda, guys. Visit nyo lang po ang Tailor Made by Olive. Ang ginagawa mo, di ba?
Para sa uyap.
Uyap ang ginamos. So, magluluto na po kami ng saging, guys. Ang kakalbuhin natin si Chuchay kasi ang kapal naman ng balahibo niya. Tsaka ang taba-taba niya, Ginoo ko.
Kailangan natin siyang kalbuhin kasi para matanggal din yung mga balahibo niya sa lubot niya kasi ang sarap-sarap ng kiss-kiss ko sa kanya.
Ang notch mang.
Sabi ko, ang itlog ko. Ang sarap ng kiss-kiss ko kay Chuchay kagabi. Parang may amoy talaga. Pagtingin ko sa lubot niya,
Nayi di amang kay naay murag siyang samad diha sa ibabaw.
Andyan yung ano niya. Na-dry yung tubol niya. May sugat ba siya?
Nas diha sa ibabaw murag naay Hawiran na ako nga murag ano.
May sugat ka, Chay? Thank you, Tita Chona, for the tag nito.
Kulang lagi na.
Sa ba tabuni imong kuan ba kay nay kita.
Itlog? Puta, ikaw, umanap ng anggulo. Ginoo ko.
Kangkang man jud kay kag.
Kaya kung kaya kung mag
Okay lang, ducks naman yan. Ar.
Ana hayag diri.
Awa na si Chuchay.
Ayun, no, may ano siya, oh. Di ba? Gusto gusto ko pag ginugupitan to siya kasi mas malinis. Kaya, pero pangit nga lang siya.
Ay, siya di siya malikot ba? Parang mukhang kontra
Pero ilagay mo to doon sa ano, sa veterinary ay yung grooming. Ay talaga niya. Sa akin lang yan siya ganyan. Di ba, China? Oh, lang, oh, baby man ako si Chuchay.
Chuchay!
Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day, Chucha. <laughs> Pero yang samad oh. Gawas na.
Go.
And we're done! Bagong look na naman si Chuchay. Tumboy na po siya. Yay! Oh, taba-taba na talaga niya. Oh.
Siya ba?
Good job, Chay!
Chuchay! Listen si Chuchay oh.
Kapoy ko. So now, it's time for merienda. Ang saging ni Moments Medjana, ang tuyo ni Odiva. Perfect sa mga nagda-diet. <laughs> Kapoy.
Saging. Chuchay!
Ayun ang uyap!
O ba ni? Yeah, babaya.
Uyap para sa saging.
Bye, oya.
Ano pa? Ay, gamitin ba?
Kapag magbuta, tugma mo good.
<laughs>
Bisyosa.
Ito yung saging.
Tana sa master. Kay ikaw ni.
Wala effect ang sili oh.
Wala na, basta mantika lagi.
Di gamay ra kayo man.
Wala man nimo gi-slice. Ang
Slice ay.
Guys,
Where?
Nay gagma sili na Bisaya.
Where?
Di man karang green ka to, man Bisaya.
Gani.
Paniwa na ako.
Di kani kay
Parang talking.
Pwede man po kaon kaon so.
Di jud kaon na lang sila diretso. So mamalangan ang baba.
Kani kay di pa siya madaot.